Mag-ina talaga kayo, no?
May tumitira ng kape ko. May pagkanta pa ng Mr. Sun, oh. Tuwan-tuwa siya sa aking kape. Yan po yung aking kape na MaroseCoffee, mangosteen, <laughs> malunggay and corn coffee. May batang paborito na ang kape na yan. <laughs>
Alagaan ko po yung anak ninyo. Hindi ko po siya paiiyakin. I promise.
Nililibang mo lang ako, ah. Ubusin mo yung kape ko. <laughs> Yummy? Yummy ang coffee ni Mama?
Yeah.
Yum. <laughs> It's yummy? Yummy? Dana, nagawa na ako ng kape.
Andito pa rin naman ako eh. Ayan tuloy, kaya takot sila ate mag-love life kasi ayaw nila nang nalulungkot ka.
Sino ba nagsabing nalulungkot ako? Nagsabi ko, namimiss kong may ka-love life.
Dada, kung sasabihin na magkakaroon na kami ng
Ang totoo niyan, iisang babae lang nagpatibok ng puso ko. Same po pala tayo, sir. Very good ka dyan.
Yung nga pinangalan natin to si Dada para hindi siya mainggit. Love you, Dada.
Ang lalagkit nito, ang aasim niyo ba eh? Ayoko. Malagkit kayo tsaka ang aasim niyo pa kakapit yung
<laughs> Nag-awa na ako ng kape. That's my coffee! Hindi na makantahin na yan yung galit.
Music, music.
Yummy?
Kudasai.
Yummy kudasai! Kunan ko daw siya ng ano, ng video.
Na. Si Sak.
So, sa utos niya.
<laughs> Tigas.
Model daw siya ng coffee ni mama niya. The organic boy. Wow. <laughs> Pag ano pa eh. Yummy? Sus. Yummy? Yummy. Huwag mo ipakita yan ha. Tago mo na yan. Yummy? Yummy. Huwag mo ipakita.
Tumatago ma.
Diyan mo sa likod.
Sa likod.
Sige lang. Mag-model pa daw siya ng kape.
Pwede yan dyan, ma?
Mangosteen, malunggay, and corn coffee. It's so yummy, Zach! Pawisan siya eh, oh. Tanggal ang sipon mo dyan. Huh? Hindi na ako nakapagkape. Nagawa na ako. Oh, sauce. It's yummy? Ha?